May mga tao na kahit hindi pa nagsasalita, nararamdaman mo na ang presensya nila. Hindi dahil sa itsura, hindi rin dahil sa yaman o katayuan, kundi dahil sa lakas ng enerhiya na dala nila sa bawat hakbang. Iyon ang tinatawag na aura. At kapag malakas ang aura mo, hindi mo na kailangang ipagsigawan kung sino ka. Dahil ang kilos mo, pananalita mo, at paninindigan mo ang magsasalita para sa iyo. Sa mundo ngayon na punong-puno ng ingay, opinyon at pagpapanggap, kakaunti na lang ang mga taong may tunay na presensya. Sila yung tahimik pero matatag, magaan pero mabigat ang dating, at matibay kahit gaano pa kalakas ang unos. Ang aura ay hindi nakukuha sa pagkuha ng atensyon ng iba. Nakukuha ito sa pamamagitan ng paninindigan sa sarili mong prinsipyo, sa pagtutok sa mga bagay na mahalaga, at sa kakayahang panatilihin ang kapayapaan kahit nasa gitna ng kaguluhan. Kung nararamdaman mong naiiba ka, na kahit walang salita ay may bigat ang bawat pagtingin at kilos mo, maaaring isa ka sa mga may malakas na aura. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. At ngayon alamin natin ang 5 senyales na nagpapatunay nito. 5 katangiang hindi basta-basta nakikita, ngunit ramdam ng sinumang makakasalamuha mo. Senyales number 1, tahimik ka pero malakas ang dating. Kapag malakas ang aura mo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magpakitang gilas para mapansin dahil ang mismong presensya mo ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa kahit anong salita. May mga tao na kapag pumasok sa isang silid, kahit hindi sila gumawa ng kahit ano, ay nararamdaman mo agad ang bigat at lalim ng kanilang enerhiya. Parang may hindi nakikitang puwersang dumadampi sa isip at puso ng bawat tao sa paligid. Ito ay hindi bunga ng kayamanan, ng ganda o kisig, o ng pagiging sikat, kundi bunga ng paninindigan na pinanday sa katahimikan, sa pakikibaka, at sa matagal na pagharap sa sarili. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina, ito ay kakayahang piliin kung kailan dapat magsalita at kung kailan mas mabuting manahimik. Sa Stoic philosophy, ang katahimikan ay sandata dahil ang taong marunong manahimik ay marunong maghintay, marunong magmasid, at higit sa lahat, marunong kumilos sa tamang oras. Ang mga taong malakas ang aura ay hindi natitinag ng mga maling opinyon ng iba. Hindi sila nagmamadaling magpaliwanag para ipagtanggol ang sarili dahil alam nilang ang katotohanan ay hindi nangangailangan ng ingay para manatiling totoo. Kapag kaya mong maglakad ng matatag, kahit marami ang hindi nakakaunawa sa iyo, kapag kaya mong manatiling kalmado, kahit ang paligid mo ay puno ng kaguluhan, at kapag kaya mong panindigan ang iyong prinsipyo kahit mag-isa ka, iyon ang tunay na lakas. Hindi lahat ng laban ay dapat patulan, at hindi lahat ng pintas ay dapat sagutin dahil ang oras at enerhiya mo ay mas mahalaga kaysa sa pag-ubos nito sa mga bagay na hindi makakapagpabago ng iyong landas. Kung tahimik ka ngunit ramdam ng iba ang presensya mo, tandaan mo, hindi ito dahil kakaiba ka lang, kundi dahil pinanday ka ng karanasan ng mga panahong tanging ikaw lang ang nakakaalam ng sakit at bigat na dinaanan mo, ngunit pinili mo pa ring tumindig, lumakad at magpatuloy. Minsan, ang katahimikan ang pinakamatinding tunog na naririnig ng mundo, at kung dala mo ito, hawak mo ang isang lakas na hindi kayang bilhin, hindi kayang agawin, at hindi kayang pantayan ninuman. Senyales number 2. Hindi ka natitinag sa harap ng pagsubok. Ang taong may malakas na aura ay hindi natitinag kahit dumaan sa pinakamatitinding unos. May mga pagkakataon na ang paligid ay puno ng kaguluhan, ang balita ay puro takot, at ang mga tao sa paligid ay nawawalan ng direksyon, ngunit ikaw, nananatiling matatag. Hindi ito dahil wala kang pinagdadaanan, kundi dahil natutunan mo na ang bawat pagsubok ay hindi hadlang kundi daan para lalo kang tumibay. Sa Stoic philosophy, itinuturo na ang hirap ay hindi kaaway. Ito ay guro, ito ay panday na humuhubog sa ating kalooban. Kapag malakas ang aura mo, hindi ka basta-basta nauubos ng problema, may kakayahan kang huminga ng malalim at suriin ang sitwasyon bago kumilos. Hindi ka dinadala ng bugso ng damdamin, bagkus ikaw ang kumokontrol sa direksyon ng iyong kilos at isip. Ang taong may malakas na presensya ay hindi sumusuko sa unang senyales ng kahirapan, bagkus tinitingnan niya ito bilang pagkakataon para mas mapalalim ang kanyang pasensya, disiplina, at pananampalataya sa sarili. Maraming tao ang hinuhubog lamang ng kaginhawahan, kaya kapag dumating ang hirap, mabilis silang mabasag, ngunit ang taong may matibay na loob ay kabaligtaran. Ang hirap ang nagpapatingkad ng kanyang lakas dahil bawat sugat na natamo ay nagsisilbing marka ng katatagan. Bawat luha na tumulo ay nagpapaalala na nalampasan niya ang bagay na minsan akala niya ay hindi niya kayang lagpasan. Hindi ka natitinag dahil alam mong walang bagyo ang nagtatagal, lahat ay lilipas. At habang hinihintay mong humupa ang unos, pinipili mong patatagin ang iyong ugat sa lupa ng iyong prinsipyo, kaya kahit anong hampas ng hangin, ikaw ay nakatayo pa rin. Ang lakas ng aura ay hindi lang nakikita sa mga panahong maayos ang lahat, higit itong nakikita sa gitna ng kaguluhan.
Kapag ang iba ay sumusuko, ngunit ikaw ay patuloy na lumalaban ng may dignidad at katahimikan. Kung nararamdaman mong kahit anong problema ang dumating, nakakahanap ka pa rin ng kapayapaan sa loob mo. Tandaan mo, ikaw ay isa sa iilang tao na pinapalakas ng bawat pagsubok at iyon ang dahilan kung bakit ramdam ng iba ang bigat at tapang ng iyong presensya, sapagkat sa mundong puno ng takot, kakaunti lamang ang handang tumayo ng matatag. At kung kaya mong gawin iyon, isa ka sa mga may aura na hindi basta-basta nagigiba. Senyales number 3, alam mo ang halaga mo at hindi ka basta nagpapagamit. Ang taong may malakas na aura ay hindi nagpapababa ng sarili para lang magustuhan ng lahat. Hindi siya umaayon sa mali para lang tanggapin ng iba at higit sa lahat, hindi siya nagpapagamit sa mga taong ang pakay lang ay samantalahin ang kanyang kabutihan. Sa Stoic philosophy, malinaw na itinuro na ang dignidad ay mas mahalaga kaysa pansamantalang ginhawa at ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa kakayahan mong magtakda ng malinaw na hangganan para sa sarili. Kapag alam mo ang halaga mo, hindi ka basta nagpapaapekto sa kung anong tingin ng iba sa iyo. Hindi ka madaling manipulahin ng mga papuri o insulto dahil malinaw sa iyo na ang pagkatao mo ay hindi nakadepende sa opinyon ng sinuman. Natutunan mo na na ang respeto ay hindi ipinagmamakaawa. Ito ay kusa mong nakukuha sa pamamagitan ng paninindigan at gawa. Ang taong may malakas na presensya ay marunong tumanggi kahit na minsan masakit para sa iba. Alam niyang hindi lahat ng pinto ay dapat pasukin at hindi lahat ng tao ay dapat pagbigyan. Kaya kapag may lumapit sa kanya na may maling motibo, nakikita niya agad ito. Hindi dahil mapanghusga siya, kundi dahil malinaw sa kanya ang direksyon ng kanyang buhay at hindi siya handang ilihis ito para lamang makasama ang maling tao o makuha ang pansamantalang kasiyahan. May mga tao na mas pipiliing manatili sa maling sitwasyon kaysa tumayo at lumayo dahil natatakot silang mawalan, ngunit ang taong malakas ang aura ay alam na ang tunay na pagkawala ay kapag isinuko mo ang iyong prinsipyo at dignidad, mas pipiliin niyang maglakad mag-isa sa tamang landas kaysa sumama sa karamihan na patungo sa maling direksyon. Kapag alam mo ang halaga mo, hindi mo hinahayaang ibang tao ang magdikta ng direksyon ng buhay mo. Pinapangalagaan mo ang sarili mo hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal at espiritual. At kapag ganito ka mamuhay, ramdam ng ibang tao ang tibay at bigat ng iyong presensya. Dahil makikita nila na hindi ka nagbebenta ng sarili mong kaluluwa kapalit ng pansamantalang aliw, ikaw ay matatag, buo at alam mo kung sino ka. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ka basta kayang lapitan ng maling tao, dahil ang enerhiya mo ay malinaw, malinis at puno ng paninindigan.
Senyales number 4. Marunong kang makinig at magbasa ng tao. Ang taong may malakas na aura ay hindi lang basta mahusay magsalita. Mas magaling siyang makinig, hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga hindi sinasabi. Nakikita niya ang kilos, nararamdaman niya ang tono, at naiintindihan niya ang damdamin sa likod ng bawat galaw ng ibang tao. Sa Stoic philosophy, mahalaga ang pag-unawa kaysa paghusga. Dahil kapag tunay mong naiintindihan ang tao, mas malinaw mong nakikita kung paano ka dapat umaksyon. Kapag malakas ang aura mo, hindi ka padalos-dalos sa pagbibigay ng opinyon. Marunong kang huminto at pakinggan muna bago magsalita, hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil alam mong may oras ang pananalita at may oras ang pananahimik. Naiintindihan mo na minsan, mas malakas ang epekto ng presensyang tahimik ngunit totoo kaysa sa mga salitang mabilis na binibitawan. May mga tao na kapag nakikipag-usap, iniisip agad kung ano ang isasagot nila. Ngunit ikaw, iniintindi mo muna kung ano ang ibig sabihin ng kausap mo. Ramdam ng mga tao na kapag nagsasalita sila sa iyo, nakikinig ka ng buong puso at isipan. Hindi para lang sumagot, kundi para tunay na umunawa at dito nabubuo ang respeto at tiwala. Ang kakayahang magbasa ng tao ay hindi lamang talento. Ito ay bunga ng karanasan, ng maraming oras ng pagmamasid at ng pagharap sa iba't ibang uri ng pagkatao. Natutunan mo na na ang tunay na mensahe ay kadalasang nasa pagitan ng mga salita. At kapag kaya mong basahin ito, nagiging malinaw sa iyo kung sino ang totoo at sino ang may ibang motibo. Kapag ganito ka magmasid at makinig, hindi ka madaling lokohin o manipulahin dahil nauunawaan mo hindi lang ang sinasabi ng tao, kundi ang intensyon sa likod nito. At iyon ang dahilan kung bakit ramdam ng iba na hindi ka basta-basta malalapitan ng may masamang balak dahil alam nila na makikita mo agad kung sino sila sa likod ng kanilang mga ngiti. Ang ganitong uri ng presensya ay nagbibigay ng tiwala sa mga tapat na tao at nagbibigay ng takot sa mga may maling intensyon. Kung marunong kang makinig at magbasa ng tao, tandaan mo na hawak mo ang isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa pakikitungo sa mundo. Dahil habang ang iba ay nalululong sa ingay, ikaw ay nakakaunawa ng tahimik ngunit malinaw, at ang ganitong kalinawan ang nagbibigay sa iyo ng lakas na hindi kayang pantayan ng kahit sinong umaasa lamang sa panlabas na anyo. Senyales number 5. May kapangyarihan kang magbigay ng inspirasyon kahit walang sinabi. Ang taong may malakas na aura ay may kakayahang magbigay ng lakas at pag-asa sa iba. Kahit walang binibigkas na salita, ang mismong presensya niya ay parang apoy na nagbibigay init sa mga nanlalamig at liwanag sa mga nadidiliman. Hindi ito basta-basta nakukuha, ito ay bunga ng mahabang panahon ng pakikibaka, ng pagharap sa takot at ng pagpili na magpatuloy kahit pa maraming beses nang muntik sumuko. Sa Stoic philosophy, itinuturo na ang pinakamabisang paraan para makaapekto sa iba ay hindi sa pamamagitan ng sermon, kundi sa pamamagitan ng halimbawa. At kapag malakas ang aura mo, ang mismong paraan ng pamumuhay mo ay nagiging inspirasyon. Hindi mo kailangang magyabang o magpaliwanag ng paulit-ulit dahil nakikita ng mga tao kung paano ka humaharap sa hirap, kung paano ka nananatiling matatag sa gitna ng unos, at kung paano ka patuloy na tumatayo matapos kang mabuwal. May mga tao na dumaraan sa buhay natin na kahit sandali lang nating nakasama, ay hindi na natin malilimutan dahil may iniwan silang marka sa puso at isipan natin. Kung malakas ang aura mo, isa ka sa mga taong iyon, ramdam ng iba na kapag kasama ka nila, mas nagiging malinaw ang direksyon nila. Mas nagkakaroon sila ng lakas ng loob para gawin ang mga bagay na dati ay kinatatakutan nila. Ang ganitong kapangyarihan ay hindi nakabase sa panlabas na ganda o talino, kundi sa lalim ng iyong kaluluwa at sa tibay ng iyong prinsipyo. Kapag ikaw ay may malinaw na layunin at handa kang mamuhay ng tapat dito, ang enerhiya mo ay nagiging gabay para sa iba. At ito ay kusang kumakalat kahit hindi mo sinasadya. Kung kaya mong magbigay ng inspirasyon kahit walang salita, tandaan mo na taglay mo ang isang uri ng kayamanang hindi nabibili, hindi nananakaw at hindi kumukupas. Ito ay kayamanang hinuhubog ng oras, karanasan at paninindigan, at habang ginagamit mo ito para magbigay ng pag-asa sa iba, mas lalo kang tumitibay, mas lalo kang nagniningning, at mas lalo mong pinapalakas ang aura na dala mo saan ka man magpunta. Sa isang mundong puno ng takot at pag-aalinlangan, ang taong gaya mo ay nagiging simbolo ng pag-asa at tapang, at iyon ang pinakamalakas na anyo ng aura na maaaring taglayin ng sinuman. Nais kong ipaalala sa iyo na ang lakas na ito ay hindi isang sukat ng kapangyarihan o katanyagan sa mundo. Ito ay isang tanda ng kalayaan sa loob ng sarili, kalayaan mula sa takot, kalayaan mula sa pag-aalinlangan, at kalayaan mula sa pangangailangan na patunayan ang sarili sa iba. Sa mundong puno ng pagbabago at pagsubok, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng kayamanang natamo o dami ng taong humahanga sa iyo. Ito ay nasusukat sa kung paano mo pinangangalagaan ang iyong katahimikan at paninindigan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang malakas na aura ay hindi isang regalo mula sa kapalaran, ito ay bunga ng walang tigil na paglalakad sa landas ng katatagan, ng pagtanggap sa mga hamon bilang bahagi ng paglago at ng pagpili na maging matatag kahit pa ang mundo ay tila naglalaban-laban-laban sa iyo.
Ito ay isang maingat na pagpili na hindi hayaang maapektuhan ng mga opinyon at emosyon ng iba ang iyong paninindigan sa bawat sandali na pinipili mong manahimik sa gitna ng ingay, sa bawat pagkakataon na hindi ka nagpapadala sa takot, sa bawat araw na lumalakad ka ng may dignidad kahit walang nakatingin, pinapalakas mo ang aura mo at pinapakita mo sa mundo na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa loob. Huwag kalimutan na ang lakas na ito ay hindi para lamang sa iyong sarili. Ito ay para rin sa mga taong nangangailangan ng inspirasyon, para sa mga naliligaw at naghahanap ng gabay, at para sa mga nais maglakbay sa landas ng pagbabago. Dalhin mo ang iyong aura bilang ilaw sa madilim na daan, maging sandigan sa panahon ng pagdududa, at maging lakas sa mga panahong tila lahat ay bumabagsak. Sa huli, ang sobrang lakas ng aura mo ay hindi lang simpleng enerhiya. Ito ay isang buhay na patunay ng katatagan ng iyong kaluluwa, ng lalim ng iyong pag-iisip, at ng katapangan ng iyong puso. Kaya ipagmalaki mo ito, pangalagaan mo ito, at gamitin mo ito para itaguyod hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga taong nakapaligid sa iyo, dahil sa mundo na puno ng ingay at pag-aalinlangan, ang mga taong may malakas na aura ang siyang tunay na mga haligi ng liwanag at pag-asa. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Kaya patuloy kang maging matatag, patuloy kang maging tahimik ngunit malakas, patuloy kang maglakad ng may dignidad. At tandaan mo, ang aura na dala mo ay hindi lang sumasalamin sa kung sino ka ngayon, kundi sa kung sino ka pa magiging bukas, maging bukas sa pagbabago, maging bukas sa paglago at higit sa lahat, maging bukas sa tunay na lakas na nagmumula sa loob ng iyong pagkatao. Maraming salamat. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.